Kanina yung pumasok tayo, parang eskinita po ba yun?
Alin?
Yung, oh, bahay, loob na ng bahay nila yung kanina.
Ito, buong bahay yun kasi nilagyan na nila ng division to. Malaking bahay to eh. Ginawa nila ngayon, dinibisyon nila, pinaupahan nila. Kasi parang namatay na yung nanay nila.
Aircon ah.
Ayan, ito po kami.
Oh, ang galing, oh.
Matagal na yung bahay na yan, Mayor, ha? May mga dinosaur pa, eh.
Matagal na po ito.
Oo.
Mahinaan natin.
May dinosaur na, matagal na talaga to.
Ayan, upuan niya.
Ano, Part pa na natin TV.
Brad, bro.
Be.
Be.
Andito yung asawa niya eh, si Be.
Be.
Ayun, remote. Ayun, ayun, ayun.
Ay.
Yan ba yung remote ng TV? Hindi. Oh,
Baka iba gumalaw nito, ha?
Kasi makapamidback yung... Asan yung ano? Asa? Ito. Yan, patay muna natin. Ate, gaano katagal na kayo rito?
Sa 10 taon na po kami rito.
Magsasampung taon na.
Ako, ilang kayo nakatira dito?
Kami lang po dalawa ng jowa ko, partner ko po, Tomboy. 34 years na po kami nagsasama.
Ano? Ano? Ha? Luma ka, ha?
34 years.
Ayat!
Ano pangalan nung jowa?
Ayat! Ayat!
Ayat.
Hayat?
Ayat, halika, Ayat.
Hayat!
Ayat!
Ayat!
Yung tumatakbo sa taas, wag muna kayo tumakbo, baka malaglag kayo dito sa ilalim.
Aba to po ito. Natutuwa po ako sa ceiling nyo, Nay.
Ah, ang taas mo, brad, ah.
<laughs>
Ayat, halika.
Dito ka, Hayat. Doon ka, doon ka. Doon, doon. Maupo ka doon.
Yan. 34 years na kayo.
Opo.
Saan kayo nagkakilala?
Tondo po.
Sa Tondo.
Oh, alam, nasa Tondo tayo.
Sa lugar po namin.
Saan sa Tondo?
Diyan po sa Herbosa.
Sa Herbosa.
Taga, opo.
Bandaron pa yun.
Opo, taga Herbosa po ako.
Taga ron ka talaga sa Herbosa. Paano ka napadpad dito sa Paano ka napadpad dito sa Pavia?
Velasquez F. Barona po. Naghanap po kami ng maupahan dito po kami na ano. Titinda po kami sa Divisoria dati ng mga prutas.
Ngayon po, anong nagtitinda pa rin kayo?
Opo, opo. Saging po dyan lang po sa labas, may kariton po.
Hindi na sa Divisoria?
Hindi na po kasi po gawa nga po nung nagkakaulan na napakaigpit na po.
Pero ngayon, 30 years, ilan kayo?
34 years Opo.
34 years, hindi ka nagkaasawa.
Meron po akong anak, dalawa, may mga pamilya na May mga sarili na pong pamilya.
Asan po sila?
Tapos, saan mo nakilala to si Junjun?
1990 po nung magsama.
Ayat, ayat.
19?
Si Ayat!
90, si Junjun. Opo.
Pero anong sabi ng mga anak mo? Kasi may mga anak ka na.
Maliit pa lang po sila. Ano ko po, buntis po ako sa pangalawa ko.
Nung makilala mo siya?
Opo.
Eh, asan ang asawa mo?
Hindi ko na po alam.
Bakit di mo alam?
Ano nangyari?
Wala na po.
O, bawal magmura, ha?
Opo.
Hindi po tayo magmumura. Bad po yun.
So, ibig sabihin, yung asawa mo, buntis ka pa, iniwan na kayo. Iniwan ba kayo o iniwan mo siya?
Opo. Iniwan ko po siya kasi...
Bakit?
Wala pong hanap buhay.
Eh, bakit nagka-baby pa kayo?
Eh, yun nga po, eh, dadami tapos wala po.
Eh, Nay, buntis ho kayo nung nagkakilala kayo ni Ayat.
Opo.
Paano yun? Nagsimula na ho ba talaga ang pagtitinginan o friends muna?
Opo. Opo, nagsimula po sa ganun. Friends, friends, nakikitulog po ako sa kanila. Tapos ganun po ang nangyari.
Buntis ka nun?
Opo, siya
O ikaw naman, nung buntis siya, nung mga panahon na yon, alam mong buntis, men, nagkagusto ka na ba sa kanya at nakikitulog sa inyo?
Opo.
Ha? Hindi, paano mo yung responsibilidad na gagawin mo? Kasi meron siyang mga anak, tapos buntis pa.
Okay lang po.
Naisip mo na yon?
Nagsasalita ka ba?
Opo.
Bagong tuto lang, Konting-konti pa lang po.
Sabi mo, mama,
Sabi mo nga, mama. Sabi mo, mama.
Mama.
Ang galing!
Incredible!
Pero kayo, 34 years. Ikaw naman, paano mo ipinakisama yung mga anak mo? Kagaya nun, buntis ka, hindi mo ba inisip na...
Nung nanganak-
Sandali lang, ako muna ha.
Si Mayor muna.
Talaga yung mga kababayan ko dito. Hindi, ganito. Malinaw na malinaw. Buntis ka. Tapos nanliligaw na ba siya sa'yo mga oras na yon?
Opo, opo, kasi nakikitulog po ako sa kanila. No?
Nararamdaman mo na may gusto siya sa'yo.
Opo. Opo.
Hindi ba inisip na anong sasabihin ng tao, buntis ako tapos makikisama ako?
Okay lang naman po kasi wala naman pong...
Ilang taon ba siya nun?
Ilang taon ka nun?
21 po.
Aba.
21 po, Tito Sen.
Ilan ang anak niya?
Tapos ikaw, ilang taon ka nun?
Ilan ang anak?
20.
Ilan ang anak nyo?
Dalawa po. Siya na po bumibili ng gatas po nung panganay ko.
Dalawa.
Dalawa, bossing.
Tapos po nung mga ilang...
Yung pangalawa.
Panganay mo, ilang taon na?
Pinagbubuntis yung pangalawa. Tsaka sila nagkakilala.
Opo. Opo.
Ah, okay, okay.
Tapos nanligaw ata to si Junjun dahil dun sa kanila nakikitulog.
Ayat po, ayat.
Ayat po, Ayat.
Ano yung totoo niyang pangalan?
Ikaw ilang taon ka nun?
20 po.
20.
Ay,
Ngayon,
54.
parang 20 ka pa rin eh.
Ano ba totoong pangalan ni Ayat?
Oh, tinatanong ni Ma'am Alan.
Imelda.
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 Paano naging ayat?
Imelda Subyon.
Bakit ayat?
Sa tatay ko kinuha.
Yung ayat. Ba't anong pangalan tatay mo?
Payat.
Ah, payat, kaya ayat.
Tinanggalan na ng
Isang letra na lang
<laughs> Tinipid pa.
Tinipid pa. Isang letra na lang eh.
Alam mo, dito talaga sa amin sa Tondo, titipirin mo talaga eh.
<laughs> Ariel.
Kagaya ko, Ariel ang pangalan ko. Naging Kuye. Oh.
Naging kuye. Ba't naging kuye?
Oo. Wala lang, tinipid ko rin lang.
<laughs>
Kasi 5 letra yung Ariel eh. Yung Kuye, 4 lang.
Kuyi.
Oh, so malaki na tipid mo, may isa. Pero ikaw, may trabaho ka na ba nung nanliligaw ka sa kanya?
Nagtitinda po ng isda.
Sa tingin mo ba sapat yun para ikabuhay sun sa magiging pangalawang anak niya?
Opo.
Anong nagustuhan mo sa kanya?
Mabait po, tsaka masipag.
Ikaw naman, atab.
<laughs> Hindi, hindi po, hindi po.
Anong atab?
Ah, taba, taba. Hindi. Hindi. Ikaw naman, anong nagustuhan mo sa kanya dahil
Masipag din po siya, tsaka mabait naman din po.
Iniisip niyo ba natatagal kayo ng ganyang katagal?
Opo, kasi ayoko na po talagang mag-asawa ng lalaki.
Ba?
Ano ho ang tawag, anong tawag na ng mga inyong anak kay Ayat?
Siya na lang po talaga. Tatay po, tatay po, tatay po.
Tatay.
Putid mo pa nga apo ko, tatay na rin po ang tawag sa kanya. Pero po nung maliliit mga anak ko, kinuha po ng mga kapatid ko.
Oh.
Kasi po nung araw po, nagdodroga po kami dalawa nito.
Ah, nabisyo kayo.
Hindi po, opo, opo.
Doon ba kayo nagkain laban?
Hindi naman po, noon pa naman ho kami ano. Siyempre po, dala po ng naghahanap buhay. Gusto mong maging masipag.
Pero buntis ka nun.
Nakapanganak na po ako noon.
Tapos nabisyo ka pa.
Opo, nung wala na po akong baby. Nakuha na po ng mga kapatid ko, tiyahin ko.
O bakit ka naman nagbisyo?
Eh, kasi po dala po nung, siyempre po maraming tukso po.
Bakit kayo nagbisyo?
Alam niyo naman po dito sa Tondo. Di ba po, kalat po ang ano noon. Kaya po nagbago rin po kami.
Pero sana inisip mo may mga, alam mo bang may dala kami mga pulis ngayon?
Opo.
Pwede yun.
Ha?
Nung araw pa po yun.
Kailan tumigil?
Nagbago na po.
1990 pa po yun.
1990 pa po, bossing.
Kailan kayo tumigil?
1990 pa po.
Paano? Paano ho kayo nabago?
Kailan kayo nag-umpisa? 19? Ayun sila bossing.
90.
Ayan, no? Kakausapin. Lalo si Tito Sen.
1990 po, boss.
Ako, galit sa ganyan yan.
Bossing, 1990 pa po kami nagbago.
Oh.
Ngayon po, ang tagal na po, hindi na po kami gumaganyan. Kahit po sigarilyo, hindi na po kami naninigarilyo, bossing.
Bakit naman?
Binago na po namin ang buhay namin, bossing. Ayaw na po namin ang magulong buhay.
Sayang naman. Sana. Sayang yung bisyo. Sana tinuloy
Bossing,
Bossing!
ninyo.
nagbago na nga, boss! Bossing, nagbago na! Nagbago na, bossing!
Eh, pinapatawa ko lang. Paiyak na eh.
Paano ho Very good.
Paiyak na eh. Ba't ka umiiyak?
Nay, paano hong nabago? Ay, ba't ho daw kayo naiyak? Sabi ni Bossing.
Ba't kayo naiyak?
Dahil po, nagbago na po kami.
Ah, ayaw niyong magbago.
Ah, okay.
Kaya po ako naiiyak dahil po gumanda na rin po ang buhay namin.
Nanghinayang sa bisyo.
Naghahanap buhay na po kami ng marangal.
Tsaka wala namang mangyayari.
Opo, totoo yun. Kaya, totoo po, totoo, totoo.
Sinisira niyo lang yung sarili ninyo.
Hindi mo ba namimiss? Yung mga anak mo?
Yung mga anak ko, siyempre, pumupunta naman sila rito. Pupunta naman po.
Nagpupunta sila rito.
Opo.
Gumagamit pa ba?
Hindi po.
Ha?
Wala pong mga bisyo.
Ikaw naman, bilang ikaw yung lalaki, bakit naman pinayagan mo magbisyo kayo?
Matagal na po yun, 1990 pa po.
Pero nagbisyo kayo, yun ang pinag-uusapan natin.
Hindi na po mahal.
Sa tingin nyo ba nakakaganda ng relasyon yung ginawa nyo yun?
Hindi na ho. Hindi ho.
Kaya nga po kami nagtagal dahil wala na eh.
Hindi po. Wala na.
Kailan dumating sa punto o anong nangyari sa inyo, bakit bigla kayong huminto?
Yun.
May nangyari sigurado.
Meron po.
Ano?
Nahuli kayo.
Anong nangyari?
Nahuli kayo.
Nahuli.
Tinapik po kami ni Lord.
Ha?
Tinapik?
Paano? Paano ho kayo tinapik?
Sa kanyang bahay.
Ah, tinapik ni
Saan bahay?
Sa simbahan, sa Quiapo.
Panginoon. No.
Pinasok niya po kami doon.
Paano ho nangyari? Naalala niyo po ba?
Paano nangyari nung bigla kayo nandun?
Nagsisimba po. Kapag nadaan lang po. Siya, nadaan po siya.
Oh.
Bigla po siyang tinapik ng Nazareno.
Mm.
Pumasok po siya sa simba. Paglabas niya, ayaw niya na.
Totoo ba yun?
No.
Pinangako.
Galing.
Anong ginagawa mo sa Quiapo ng mga oras na yun?
Titinda po kami ron dati.
Tapos sa Quiapo kayo. Nung mula nung nagtitinda ka ron, never kang pumasok sa loob.
Hindi po.
Nung pumasok ka sa loob, ano ang naramdaman mo?
Parang ayoko na po.
Anong naisip mo?
Magbago na.
Bukod sa pagbabago, ano yung naisip mo na pwede mangyari sa buhay mo pag hindi ka huminto?
Magiging magulo ang buhay.
Ano daw?
Hmm?
Mapapasama kami.
Ano, main?
Magulo ang buhay, mapapasama.
Ano, main, ano sabi?
Meng, ano sabi, Meng? Lakas mo kasi yung boses mo. Ikaw, anong sabi ng mga magulang mo nung magsama kayo?
Oo, oh, yeah. Hina ng boses ka, lalaki tao, hina ng boses.
Lakasan mo yung boses mo, Brad!
Wala na ho kaming magulang.
<laughs> Parang galit po kayo. <laughs>
Patay na po mga magulang namin.
Ha?
Patay na magulang namin.
Tuwalya. Hindi, okay lang. Sanay kami pinapawisan. Dito ka lang. Wally, oh, diretso mo yung paa mo. Diretso mo. Yes. Lagpas ikaw, diretso mo. Junjun. Yes. So, ha, lagpas pa ni Wally, ha.
Taray, long-legged friend.
Nakakaangat.
Pero nung magkakilala kayo, wala na kayong mga magulang.
Haba, oh.
Wala na po.
Wala na po.
Wala na po, patay na po. Bata pa po ako nung maulila ako.
Kaya siguro walang nag-guide sa inyo.
Opo.
Napunta ka sa hindi tamang lalaki, tapos napunta ka rito kay Junjun.
Tama po.
Ayat po, ayat, Mayor.
Ah?
Ayat, ayat.
Kay Ayat.
Kaya kay Junjun.
Tapos ang problema, nabisyo naman kayo.
Sandali lang po, nagbago rin po kagad kami.
Lakas mo.
Nagbago rin po kagad kami.
Huwag mo ako sigawan, pinalalakas ko lang sa'yo.
Nagbago rin po kagad.
Ah, nagbago rin kayo. Ano yung aral sa buhay nyo? Atab.
Sagot naman siya.
Ano po?
Taba.
Maganda po ang kinahinatnan ng buhay namin.
Maganda po ang kinahinatnan ng buhay namin ngayon. Nakakaraos po kami sa araw-araw. At saka po yung pagtitinda namin, ayos naman po.
Tsaka yung respeto ng mga anak ninyo mawawala eh. Lalo ikaw, nanay ka.
Ito po yun, hindi ko naman po pinakita sa kanila yung ganun. Hindi ko po pinakita dahil alam ko po na, siyempre po, baka mamaya po, gayahin nila. Kaya hindi ko po sa kanila pinakita.
Ano sa tingin nyo ang aral ng buhay nyo?
Aral na yung mga ibang gumagamit, sana tigilan na nila. Kasi mas maganda yung, hindi ka naman pabata eh.
Correct.
Patanda ka. Pumunta sila sa Quiapo.
Simbahan.
Magsimbahan sila. Ayan ang Tondo.
Nandun si Coco Martin, no?
Hindi. Sa Quiapo naman yun. Dito, Santo Niño dito.
Santo Niño. Sorry, sorry, sorry.
Yun po.
Ngayon, yung mapapanalunan nyo, saan nyo gagamitin?
Sa puhunan po.
Saan? Sa droga?
Hindi po, sa saging. Titinda po ako ng saging.
Saging.
Daming saging
Mga prutas po. Yun po ang tinda.
Panay ang tingin mo sa akin, crush mo ba ako? Ha?
Nakikita ka na niya, mayor, mayor na eh.
Ano?
Pag nakikita ka niya, nanonood siya ng TV, mayor ka kagad na mayor dito.
Patingin nga ng mayor-mayor mo.
Pakita, mayor.
Taas mo yung kamay mo. Taas mo pa. Mataas na ba yan?
Mayor, nakataas na.
Mayor, yun na yun.
Paano yung titig mo sa akin, crush mo ba ako?
Hindi.
Eh, ba't gusto mong punasan yung pawis ni Mayor kanina?
Ba't pupunasan mo akong pawis?
Eh, mainit eh. Punasan ko kayo lahat eh.
Itong lugar na napuntahan nyo, ito yung lugar na kinalakihan ko. Mababait ang mga tao rito. Si Joey, si Lori, magkapatid yan.
Opo.
Tagal na po kami dito eh.
Yung mga kapitbahay nyo, sila Aling Etang.
Sa Aling Etang. Nasa amin.
Yung mga Imperial, nandyan, mga kaibigan natin yan. Ha?
Oh,
Sino? Pa yata.
Si Alperdi.
Perdi. Perdi, Sandoval.
Ito po.
Kababata ko yun. Kababata ko yun, si Perdi Sandoval.
Sa una po.
Top notcher din yun, oo. Tapos na rin yung term nun, kakatalo yung kaibigan. Sa pagkatalo.
Top notcher.
Oo, last term niya na to. Pare, last term mo na.
Last term sa talo, ha?
Huwag mo ko punasan.
May konting pagtingin.
Punasan mo ako para mailab ako sa'yo.
Ikaw ba? Ikaw ba? Ilan? Mula nung pinanganak ka, ang nagkaisip ka, pakiramdam mo, lalaki talaga yung puso mo.
Opo.
May naging boyfriend ka?
Wala ho.
Nakakiss ka na ba ng lalaki?
Hindi ho.
Kahit sa pisngi?
Wala po.
Gusto mo bang subukan?
Aba, yan na, yan na.
Buka mo lang.
Ha?
Walang mawawala.
Subukan mo lang. Wala naman mawawala eh.
Subok lang
Ha?
Ayoko.
Dito lang, dito lang. Beso-beso.
Beso, beso.
Ayaw talaga.
Beso-beso.
Ano bang beso?
Suntukin mo nga.
Cheek to cheek ba?
Cheek to cheek ba?
Mm.
Oh, beso lang.
Parang siya pa yung nandiri, Mayor ah.
Muntik na.
Isa pa. Isa pa, joke.
Hindi, alam mo. May sinasabi to pero hindi natin kaya. Iba raw talaga ang magmahal ang iba raw talaga kasi magmahal. Ano ang kaibahan ng pagmamahal ng isang kagaya niya?
Napakasarap. Masarap. Totoo lang.
34 years, ano?
Nasa kanya ko nakita.
Na hindi mo nakita sa isang lalaki?
Sa kanya, lahat-lahat.
Paano mo sa kanya pinapakita yung pagmamahal mo para hindi siya mag-isip na makipaghiwalay sa'yo? Paano mo pinapakita sa kanya? Anong ginagawa mo?
Inaalagaan ko po siya, tsaka hindi ko siya binibitawan.
Inaalaga, ginagawa, beme na, gano'n?
Hindi. Minamahal ko siya.
Kung meron kang sasabihin sa kanya, Kay Etik Boy.
Yan. Kay
Ayat.
Ano ba talaga?
Tikboy naman.
Habang tinitignan kasi kita, pumapasok yung mga kilala ko rito, kamukha mo kasi. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Bilang pasasalamat At bilang sa ilang taon, tinanggap ka, may anak, nagkabisyo kayo.
Yan.
Pero eto ngayon, nagtsatsaga kayo sa ganitong bahay, maliit at gumaling na kayo sa bisyo niyo. Anong gusto mong sabihin sa kanya?
Mata sa mata po.
Titigan mo.
Ayat, salamat sa mga ano mo sa akin. Sa pagmamahal mo, pag-aalaga. Pag may sakit ako, hindi mo ako pinababayaan. Salamat, Yat. Salamat lahat ng gusto ko, binibigay mo. Salamat, Yat. Mahal na mahal kita. Tanda mo yan, mahal na mahal kita.
Hindi totoo yun. Yung lahat ibinibigay niya. Nabalitaan nga natin dyan, gusto raw nito mag-Hong Kong, pinag-Hong Kong niya.
Mm. Wow. Sinagot daw lahat, Mayor. Mm. Galante talaga.
Iba pala to. Galante.
Mm.
Ayat. Ikaw naman, Ayat, anong gusto mong sabihin sa kanya? Yung malakas at maiintindihan.
Mahal na mahal ko po siya kahit anong Mahal na mahal kita kahit anong mangyari, andito lang ako lagi sa'yo.
Sa kanya mo sabihin. Love mo siya, no?
Ano sabi?
Isa kang tunay na lalaki.
Mahal na mahal kita kahit...
Ano sabi, Meng?
Mahal na mahal kita kahit...
Meng, happy birthday! Meng, happy birthday!
Thank you po.
Birthday! Gustong-gusto kang makita ni Ayat.
Hello?
Idol ka ni Ayat.
Parang ako yata crush ni Ayat eh. Thank you, Ayat. Salamat po.
Paghahanda kayo ni May ng pagkain sa birthday niya.
Kaboses mo si Ayat.
Meng! Meng, ano gusto mong sabihin kay ate? Eh, ano gusto mong sabihin kay ate?
Ate, mahal na mahal kita.
Mahaba, ah.
Tandaan mo, kahit anong pagdaanan natin, di kita iiwan, ate. Love you.
Love you din.
Love you.
Salamat.
I love you mga. Sabihin mo nga, I love you.
I love you.
Love you. Love you.
Okay. So, ikaw, <clears throat> Emily.
Ang ganda ng love
Sino si Emily?
Oh, Bossing.
Si Emily yun. Sino ba?
Nahilo na ako.
Opo, opo.
Si Emily. Wala nang bisyo.
Opo, Emily po, tama po.
Wala na talagang bisyo.
Opo, wala na po, bossing.
Oh.
Wala na po, matagal na matagal na po.
Gano'ng katagal na? Ilang taon na?
Matagal na po, bossing. Mga nasa, ano na po, 24 years na po.
Umiyok pa.
Okay, very good. Dahil wala na kayong bisyo, eto, meron kayong regalo.
Yan.
Okay.
Thank you po, bossing.
Ano? Ano, Dabarkads? Bakit? Ah, bakit?
Dapat talaga walang bisyo para may regalo.
Tama.
At eto na ang regalo nyo. Unang regalo nyo matatanggap galing ito sa Hanabishi.
Meron po kayong rice cooker.
May stand fan pa.
Meron kayong air fryer oven. Hanabishi, kapatner ng mga practical na nanay for 35 years. Subok na yan ni Bossing! At dagdagan pa natin regalo nyo. Meron pa kayong 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. Galing naman ito sa TNT.
Magaan sa bulsa, magaan sa life. Yan ang hatid ng TNT with Giga Video 60. May 5 gig ka ng pang-stream for 3 days. Yay! Heh, sasaya na yan.
Yeah.
Kaya, mag-load na.
Mag-load na.
Dagdagan pa natin another 5,000 pesos plus grocery items galing naman ito sa
Pure Gold! Mga Dabarkads, basta grocery paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo at sa kalidad, hindi kadehado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold, always panalo!
Dagdagan pa rin natin regalo nyo another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. At regalo mula naman ito sa
CDO Idol Cheese Dog. It's idol time. Enjoy ang buong pamilya ang bawat kain at bawat kagat ng CDO Idol Cheese Dog dahil ito ay cheesy namnam at juicy namnam. At dahil ito ay malinamnam, garantisado ito ay masarap. CDO Idol Cheese Dog.
Bukod sa pagiging namnam o masarap, meron pang promo ang CDO Idol Cheese Dog, CDO Idol Hot Dog, at CDO Chicken Franks. Sa bawat kilo ng 1 kilogram pack, meron kang makukuhang free spoon and fork na magagamit ng mga Dabarkads. Mabibili ito sa leading supermarkets nationwide.
Ayan o, Dabarkads, oh, cute!
Ganda,
Yan, may apat na design po yan, Dabarkads. Pwedeng i-collect. Kaya bili na para sa mas namnam ang mealtime ng buong fam.
Yes, congratulations.
Salamat po sa lahat. Bossing, salamat po sa sugod.
Bossing, di boting, ha?
Bossing po, salamat po sa Eat Bulaga.
Ayan.
Okay. Salamat din.
Bossing, Big, Boss Big, Tito Sen, Boss Joey, salamat po.
Oh. Ayun. Yep. Okay.
Alang Kay, Miles. Alan, ang ganda-ganda mo naman, magkamukha tayo.
Sino pa?
<laughs>
Sino?
Magtutuos tayo. Pupunta ako dyan. Alam ko yung lugar na yan.
Pero maganda ka sa akin.
Andyan sila Jonas.
Ay, Emily, may mga regalo ka na. Tapos may 20,000 ka pa.
Po. Opo.
At para pandagdag puhunan sa pagtitinda ng saging at iba pa niyong mga pangangailangan, yung 20,000, gawin natin 60,000 pesos. Okay.
Salamat po, Bossing.
30, 40, 50, 60,000 pesos!
Salamat po, Bossing. Salamat po sa Eat Bulaga, sa TV5. Sa inyo po lahat. Salamat.
Maraming maraming salamat din at sana ipagpatuloy niyo yung pagsasama ninyong dalawa at ipagpatuloy niyo yung pagbabago. Huwag niyong kalimutan yung mga anak ninyo.
Opo.
At unang-una, kung saan kayo nagbago, saan kayo bumangon, huwag niyong kalimutan magpasalamat araw-araw sa mahal na Nazareno dahil siya ang naging daan para
Tama.
Opo, totoo po.
magbago kayo. Pagpatuloy niyo yung pagdarasal niyo.
Dasal po ako ng dasal sa kanya kahapon pala.
Junjun,
Ayat po.
Ayat.
Ayan.
Thank you po.
Ayat, ayat.
kiss mo na lang ako.
Ayoko na.
Ayun.
Ayoko na.
Meng! Meng!
Ayoko na.
Meng, parinig! Reng!
Ayoko na.
Ayaw.
Meng, kay parinig uli ng kiss. Kiss mo naman ako.
Ayoko nga eh.
<laughs>
O lahat, sigaw ng kiss. 1, 2, 3.
Yes!
O kiss daw, ayat. Ay, bakit sa kanya?
Oh?
Dapat kay Mayor. <laughs>
Ayaw nga, lalaki nga.
Lalaki?
Thank you. Congratulations, Ate Ayat at kay Emily. At shoutout sa lahat na pumila at naki-street party dyan sa Barangay 62 Zone 6, Tondo, Manila.